Magandang umaga po. Nandito po kami ngayon sa simbahan. Kasama ko po si Commander. Malapit na po mag-umpisa. Thank you.
Ang mapagpalang umaga po sa ating lahat, lalong higit sa ating Panginoon. At tayo po ay mag-uumpisa na sa ating gawain. At sa pasimula po, tayo po ay pangungunahan ni Sister Sonia at ang music team para sa pagbabati.
Hallelujah. Amen. Isang mapagpalang umaga po. Inaanyayahan ko po bawat isa na tayo nga po ay tumayo. Kamayan po natin yung ating mga kapatid. Batiin po natin ngayong umaga ng isang mabiyayang umaga. Amen. Ah, tayo po ay
Good morning po sa inyong lahat. Ayan. Salamat po sa Diyos sa kanya pong kabutihan at katapatan. Tayo po ay nasa buwan ng April, ang bilis ng panahon. Na po, after ng vacation, pasukan. After nun, Pasko naman. And then another year. Hallelujah. Ang bilis ng panahon. Parang nasa papansin ko, parang palabo na rin ang palabo ang mga mata ko. <laughs> At parang pasakit na rin pasakit ang tuhod ko. <laughs> Ayan. Salamat po sa Diyos. Uh, napakabuti ng ating Panginoon. Hallelujah. Ayan po. So, ito po yung ating pag-usapan ngayong umaga. Salamat po sa kabutihan ng Panginoon. Tayo po ay may lakas, may hininga na maglilingkod sa Panginoon. Ano po? May mga kaparaanan ang Diyos para i-test po tayo o subukin tayo para bago po niya tayo gamitin. Naniniwala po ba kayo? Na dumarating tayo sa testing ng buhay bago tayo gamitin ng Panginoon. At gusto ko pong pag-usapan natin yung salitang process. Ito po yung title ng ating pong pag-aaralan at mensahe ng Diyos ngayong umaga, process o proseso. Ito po yung season sa buhay natin kung saan parang iniisip natin na ano nga ba ang plano ng Diyos sa akin? Ano nga ba ang ginagawa ng Diyos sa buhay ko ngayon? Alam mong may pagkatawag ka. Alam mong may calling ka sa Panginoon. Alam mo kung saan gagamitin ang kaloob na bigay sa'yo ng Panginoon. Na po, alam mo na may purpose ang Diyos sa buhay mo. Maaring dinidiscover mo pa ito ngayon o maaring nilalakaran mo na yung purpose na binigay ng Diyos sa'yo. At meron ding mga season sa buhay natin na kung saan magko-cause you to have doubt and question. No?
Amen. Salamat sa Diyos. There are seasons na parang ang heavy, ang bigat ng pasanin mo. Amen? There are seasons in your life na nangyayari naman na masasabi mo na, ah, finally, alam ko na kung saan ako dinadala ng Panginoon. Wow. Salamat sa Diyos. Pero ang kaaway, palagi siyang nandyan para i-distract tayo. Na po, may, ang kaaway ay, sabi nga po, he will do everything, no, to pull you, to pull your attention away from the Word of God. At nabanggit po doon kung paano po ito nag-start at sino po yung naging katuwang para po yung redemption, pagtubos po. So we are going to, to look at the life of Joseph. Si Joseph po, sabi dito po sa nineteen, kung inyo pong babasahin, uh, yung one hundred five, andun po yung mga kasaysayan. So gusto ko po ipakita sa inyo yung pitong paraan kung paano tinest si Joseph. Nagkaroon siya ng mga testing and trials ng Diyos uh, bago po siya humakbang doon sa katu- katugunan o sa fulfillment ng mga panaginip na ibinigay ng Diyos sa kanya. So, naunawaan niyo po ba? Ayan. So, there are difference between your dream and divine dream. Pag, pag panaginip natin, tayo lang. Yung will natin yon, gusto, yung kagustuhan natin. Pero pag divine dream, pinakita ng Diyos, uh, it have to deal with God's will. Kailangan ay naayon yon, may, may merong scripture doon, at meron palaging sinasabi ang Diyos sa'yo. Naalala ko sa Ate Oring, Ate Oring, nasan ka po? Ayun. Yung kanyang panaginip na umaakyat siya sa isang hill at na meron siyang sandals na binanggit. At ang nais pala ng Panginoon ipagawa sa kanya ay puntahan. Nagsisimbolize po yun ng step, paghakbang, na puntahan yung tao na dapat niyang um, bahaginan ng salita ng Diyos. So lagi meron pong ganun. Yun po yung may divine, divine dream ang Diyos na binibigay sa atin. And God's will is to call us. Nais ng Diyos tayo ay tawagin. So, hindi naman, hindi ko naman po ibig sabihin na pag tinawag tayo ng Panginoon, marireceive natin lahat ng mga bagay na deserve natin. Ano po? Alam po natin yan. Ano po? Uh, but in fact, uh, when you follow Jesus, there is a lot of self-denial. Hindi ko na ipang-milk tea ito. Ibigay ko na lang offering para sa mission. Hindi ko na ito ibibili ng ano pa mang gamit na hindi naman importante. Ibibigay ko na lang para sa gawain ng Panginoon. Amen. Yung mga pangarap mo na mag-tour, papagawa na lang to ng church. Amen? <laughs> Amen. Parang ilan lang yung nag-amen. Amen. Salamat sa Panginoon. So, I'm not saying that every individual, uh, uh, has to go through these seven tests. No, hindi naman lahat ay darating dito o makakaranas nito para gamitin ng Panginoon. Nor I'm, I'm not saying na itong test po ito ay to be taken in order. Kaya may test number one, two hanggang seven. Hindi naman ibig sabihin, step-step siya. Ano po? So, tingnan po natin. Opo, tugon ni Jose. Sinabi pa ng kanyang ama, tingnan mo kung sila'y nasa mabuting kalagayan. Assignment ni Joseph, ano po? Tingnan mo kung sila'y nasa mabuting kalagayan. Pagkatapos, bumalik ka agad at nang malaman mo, lum- ayan, lumakad na si Jose mula sa libis ng Hebron at nakarating sa Shechem. Ayan. So, now this is the test number one. So, paalala ko po sa inyo na after po ito na si Joseph ay may favor, after po nito na ma-receive niya yung panaginip, so alam ni Joseph na meron na siya ay binukod ng Diyos para sa isang specific divine purpose. Number one is the test of service. No? Tandaan po ninyo that God will not use anyone who does not have a servant heart. Hindi gagamitin ng Diyos ang sino man na walang pusong may paglilingkod. Minsan ay, ayun, doon ako sa pusong pagbibigay. <laughs> Parang ayaw na natin maglingkod. Hindi po tayo gagamitin ng Diyos kung wala tayong puso ng isang, ng isang lingkod. Ano po, kung wala sa puso natin ang paglilingkod. Sabi ng Panginoon, if you wanna be great in His kingdom, you must seek to serve. Kailangan mong mag-serve. Ano ibig sabihin? The first shall be last and the last shall be first. No? Ang husay-husay mo na, ang galing-galing mo na. Pero ano, pinagluluto mo sila. No? Ikaw ang may hawak ng Bible study, pero ano, kailangan mo silang sunduin. Kailangan. Ano po sa paglilingkod? Kung nais mo makita yung sarili, you have to lose it in Him. If you want to receive from God, you have to give yourself over to Him. Gusto mo makatanggap sa Panginoon? Pagkaloob mo yung buhay mo sa Kanya. Hindi lang tayo pengi noon ang pengi noon. No? Mag-offer natin ang ating buhay. Sir, uh, service is the first test. Tingnan niyo po sa binasa natin, thirteen and fourteen. Uh, siya po ay inutusan ng kanyang ama. May assignment po niya. After po ito ng kanyang divine ano, assignment sa Panginoon na ibinigay sa kanya, ano po? Uh, tingnan niyo po yung sitwasyon ni Joseph dito. Alam niya na meron po siyang purpose sa Panginoon, pero he is still willing to obey, to obey his father. No, sumusunod pa rin siya sa kanyang tatay. He's still willing to serve his brother. Ito yung form of service ni Joseph. No? Nakatapos ng pag-aaral, ayaw nang maghugas ng plato.
<laughs> Ayaw na mag-ayos ng hinigan. Alam niyo po ba, nakikita ko kasi sa, sa, sa ba, YouTube o sa mga eighteen, malayo pa't natanaw na siya ng mga ito, nagkaka-, nagkaisa silang patayin siya. Sinabi nila, ayan na ang mahilig managinip, patayin natin siya at ihulog sa balon. At sabihin siya'y sinila ng mahab-, nababangis na hayop. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanyang mga panaginip. Narinig ito ni Ruben at binalak niyang iligtas si Jose. Sabi niya, huwag ka, huwag nating patayin, huwag natin siyang pagbuhatan ng kamay. Ihulog na lamang natin sa balon, sabi niya, at sapagkat ang balak niya ay iligtas ang kapatid at dalhin ito sa kanyang ama. Paglapit ni Jose, hinubad nila ang, maha-, ang mahabang damit nito na may manggas at inihulog sa isang tuyong balon. Tingnan po sa twenty-three, they strip him. Something symbolized his favor. Kita nyo? No? They could strip him off his robe. Pwede nilang tanggalin yung robe ni Joseph. No, pwede niyang hubarin yung robe ni Joseph. But they cannot strip him of the favor of God sa kanyang buhay. Pwedeng alisin ng kahit sino man sa atin yung mga bagay na nagbibigay ng, ng favor ng Lord sa atin. Pero hindi kayang alisin ng sino man yung pabor ng Diyos sa buhay natin. Amen? Alisan ka man ng yaman, pero yung pabor ng Diyos sa buhay mo, hindi kayang alisin ng sino man. Hallelujah. Ano, napakadakila ng Diyos. Ano po? Minsan nga po ay, yung, yung pinahahalagahan natin sa ating mga sarili, Lord, ang prayer ko sa Panginoon, Lord, huwag niyo pong papaglabuin ang aking mga mata. Dahil ito lamang po talaga yung magagamit ko sa paglilingkod sa inyo. At yung aking, ang aking mga labi. Ano po? Alam niyo, uh, forty-one years old po ako noon after ko pong graduate ng Bible School. Nag-start po maglagas ang ngipin ko. Lord, paano ako haharap? Kapag alala, pandemic naman. Naka-face mask po ako. Kung hindi niyo po halata, napakagaling ng Panginoon. Wala na po ako talagang front teeth. Pero dahil sa face mask at dahil sa Panginoon, sabi nga nila, para nga daw po hindi ako yung S, yung <laughs> hirap. Napakadakila ng Diyos. Ano po? So yun, kayang alisin ng kahit ano. At sabi ko, kahit nakasalamin po ako at malabo ang aking mga mata, hindi po po rin pinalalabo ng Diyos. Kahit po yung pinakamaliit kong Bible, nababasa ko pa rin po. Salamat sa Panginoon. So let me say clearly, ano po, you cannot cancel who God thirty, Genesis thirty-seven, verse twenty-nine. Pagbalik ni Ruben sa balon, nakita niyang wala roon si Jose. Sa laki ng kanyang pagdaramdam, pinunit niya ang kanyang damit. Ito naman po ang isang bagay na nakakatuwa sa ating paglilingkod. Yan, so si Ruben nagplan para i-rescue si Joseph. We have some people to be there for you. May mga tao naman na gagamitin ng Diyos na mananatili para sa iyo. Kahit sometimes they cannot prevent the situation. Pero nandun lang sila palagi sa tabi mo. Blessing to ng Lord para sa atin. So test number three, discouragement. Narinig na natin na para daw po makapaglabas ang pagtsatsaga sa pamamagitan ng iyong mga testing. Kung merong pag-ibig, lalabas ang pag-ibig sa panahong tayo ay pinipiga ng Diyos. Hallelujah. Kapag tayo po ay, uh, sabi nga, being pressed by trials, what's in you comes out. It reveals. Trials don't create anointing. Amen? Anointed yun. Ang dami ng pagsubok siguro daw. Trials reveals anointing. Trials don't give you character. Trials reveals the character. Amen? Pinapalabas ng mga pagsubok kung ano ang iyong pagkatao. So when you are crushed, what is within us is revealed. Kung ano. At ang, ang ating panalangin, Lord, mapagtatagumpayan ko tong discouragement na ito. No? Yan. So, parang feeling mo, gusto mo nang mag-quit sa iyong pananampalataya. Tandaan mo, kapatid, it's only a season of life. Meron kang trabahong dapat mong trabahuhin. We have work to do. There's a call to fulfill. Kaya wag mong isuko ang laban. Na po, there is call to fulfill. Yan. So, four, five, six, and seven. At uh, sa ngayon po ay atin muna pong puputulin. Kasi kung itutuloy po natin, baka umabot po tayo ng twelve. <laughs> Ayan na po tayo si Sister Belen. Okay lang po ba sa inyo? Ah, okay lang po. <laughs> Ayan, salamat po sa Panginoon. So, tinatawagan ko po ang music ministry. Isang awit sa Panginoon na hindi ko maawit noon. Kasi sabi doon sa second stanza, di kita kayang ipagpalit sa yaman ng sanlibutan.
Kasi nga, pangarap ko yumaman. Pero dumanas sa mga maraming pagsubok, biyaya ng Diyos ay sapat. Tayo tumayo, awit tayo. Ihanda niyo po ang inyong mga puso sa mga susunod pang i-reveal ng mensahe ng Panginoon. Sige po, ating pong pagbulay-bulayan din ang awit. Hallelujah. Amen. Kung kayo ay kinakausap ng Panginoon para sumunod, huwag na nating i-delay yung panahon. Sumunod na tayo sa Panginoon. Susunod sa'yo, aking Panginoon. Hallelujah. Habang ako'y mayroong lakas. Yes, Lord. Maglilingkod ako sa pangalan mo. Hallelujah. Sa'yo, Panginoon. Awitin po natin mula sa umpisa. Susunod. Lord, mula sa aming mga puso, nais namin sabihin sa inyo na kami ay handang sumunod. Hallelujah. Sapagkat nakikita niyo ang aming mga puso, O Diyos. Hindi sa panahon kami ay sagana, kahit sa anong sitwasyon, Panginoon, kami po ay handang sumunod sa inyo. Yes, Lord. Yes, Lord. Praise you, Jesus. Amen. Habang ako'y nabubuhay. Yes, Lord. Nabubuhay ako'y maglilingkod sa'yo. Habang ako'y may hininga. Habang ako'y may hininga, magpupuri sa ngalan mo, aking Panginoon. Ito yung mabigat na sasabihin mo sa Panginoon. Di kita kayang ipagpalit, Panginoon. Sa yaman ng sanlibutan. Oh, hallelujah! Dumanas man ako ng pagsubok. Ano man ang sitwasyon, kapatid, ang biyaya ng Diyos ay sapat. Hallelujah!
Oh, we give you glory! Habang ako'y nabubuhay, ako'y maglilingkod sa'yo. Hallelujah! Sa'yo ang papuri, O Diyos! Oh, hallelujah! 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 Oh, hallelujah! Habang ako'y nabubuhay, ito ang aking pangako sa iyo, Panginoon. Habang kami nabubuhay, sa iyo lang kami, O Diyos. Maglilingkod kami, Panginoon, ano man ang sitwasyon. Habang kami may hininga, kami magpupuri. Pupuri sa ngalan mo, aking Panginoon. Mula sa ating mga puso, awitin natin sa Panginoon. Lord, minsan pa, we dedicate ourselves to you. Habang kami nabubuhay, kami maglilingkod ng buong katapatan sa inyo, O Diyos. Habang kami ay may hininga, wala kami ibang sasambitin kundi papuri at pagsamba sa inyo. Oh, hallelujah. Shikararabashandarababakaya, yakandarababashaya, yarahandarababashikararabashandarababakaya, yarabahandarababashikarayahaya. Sige po, tayo po'y magbulay Gulay sa salita ng Diyos.
Tayo po'y manalangin sa Diyos. Hallelujah. Itaas po natin ating mga kamay sa ating mga kapatid. Hallelujah. Amang Banal, kami po ay nakikigalak sa pagpapasalamat po ng aming mga kapatid na patuloy niyo pong binibiyayaan ng panibagong kaarawan mula sa aming kapatid na Efren, Sister Hermie, Panginoon, Sister Nina, Sister Sheila, Panginoon, at ang batang ito. Amang Banal, kayo po yung Diyos na mabuti, dakila at tapat, na patuloy na nagkakaloob, nagdaragdag ng mga kaarawan. Salamat po sa mga nagdaang taon na kayo yung Diyos na nagpala sa kanila. At muli, ilalapit ko po yung panibagong taon na kanilang kakaharapin, panibagong kaarawan. Patuloy niyo po silang pagpalain, patuloy niyo po silang samahan, patuloy niyo po silang aliwin, patuloy niyo po silang sagutin sa kanilang mga kahilingan sa inyo at lalo higit po, Panginoon, patuloy na dagdagan niyo po ang kanilang mga kaarawan. Amang Banal, pagpalain niyo po at patuloy na samahan aming mga kapatid na ito sa bawat araw, ingatan, patuloy na pangunahan, Panginoon, at patuloy kayong managumpay sa kanilang mga buhay. Kaya dalangin namin marami pang mga taon na kanilang mapagtagumpayan sa tulong at pangunguna niyo ang lahat ng bagay. Kaya hinihiling po namin marami pang mga taon ang patuloy niyo pong ipagkaloob sa aming mga kapatid na ito. Gayon din po, Panginoon, sa aming kapatid na ito, Sister Ani, na alam namin sila yung magdaraos ng kanilang anibersaryo, Panginoon. Wala man pa sa dakong ito ng kanyang asawa, alam po namin kayo yung Diyos na magpapala sa kanila, patuloy na magbubuklod, patuloy na magkakaisa, Panginoon, sa tamang panahon. Kayo po yung Diyos na patuloy na kikilos. At nawa po, Panginoon, ay patuloy nilang maranasan ang iyong pagsama at pangunguna. Lalo higit po, Panginoon, sa pangailangan ng kanilang anak, kayo rin po, Panginoon, ang tutugon. Kaya salamat po, Panginoon, sapagkat alam namin kayo yung Diyos na nagpala at magpapala pa sa kanilang pagsasama. Kaya sa umagang ito, ang basbas at pagpapala niyo, igawad niyo po sa aming mga kapatid na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you. Panginoon, kayo po yung mag-ingat at magpala sa bawat isa mula sa maliliit na mga bata, kabataan, tatay at nanay, mga senior citizen. Patuloy na proteksyon nyo ang patuloy niyo pong ipagkaloob sa inyong mga anak. At lalo higit po, Panginoon, ang katagumpayan ng darating na camp ay patuloy niyo pong ipagkaloob, Panginoon. Ama, sa inyo po namin hinihiling ang basbas at pagpapala niyo, igawad niyo po sa bawat anak niyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Ito po ang aming dalangin. Amen. Hallelujah. Hallelujah.